Yun mga idol, kuhanin natin yung saging. Dalawa na yung hinog. Yan mga idol, oh, dito medyo nahirapan ako. Kasi hindi ako makatuntong sa bubong, gawa ng mahuna yung bubong. Hindi masyado matibay, baka ako bumagsak. Kaya ito medyo nahirapan akong kuhanin. Yung Kaya ang ginawa ko, kailangan ko munang maputol yung puno niya bago ko siya kunin. Ayan po. Umpisahan ko na siyang tagain. Kasi medyo mahirap.
Ayun mga idol, nakuha ko, naputol ko na rin yung puno kaya medyo madali nang makuha. Nakapwesto na ako ng maganda. Dahan-dahan ang kilos ko mga idol kasi swimming pool ang babagsakan ko, wala pa naman tubig. Biyak na. Hinog sa puno. Tamis. Ito po mga idol, tanggalin ko na siya sa sanga. Kasi mga madilaw na. Pagtanggal sa sanga, kailangan lang natin ang kutsilyo. Ganun lang kadali.
Ayan po, ganun lang kadali ang pagkuha ng pagtatanggal sa kanyang sanga. Dali lang po. Ayun mga idol, tapos na. Ang tawag sa amin ng saging na to ay lagkitan. Yan mga idol, lalagay ko na sa sako. Kailangan maisako siya para mga 2 days pa lang eh dumilaw na siya. Yun. Ilagay ko na mga idol. Kaya lang hindi siya kakasya sa isang sako kasi marami. Ayan, wala tayong inilagay na kahit ano dyan, pero dapat lalagyan pa yan ng dahon ng mga prutas din para madaling mahinog. May nilalagay na dahon o kaya kalburo, pero dyan wala. Pahihinugin ko siya ng organic lang para walang chemical na tayong mapapasok sa saging. Binawasan ko mga idol kasi po baka hindi siya maitali. Yan, ganyan lang siya para matali.
Yung isa.
Hindi kinaya ng isang sako, isa pa.
Benta natin.
Online mo, kung bibintay mo.
Saging for sale.
Antayin na lang natin mahinog. Ayun mga idol, after 2 days, tingnan natin kung anong laman niya. Kung nahinog na ba siya. Ayun, maganda mga idol, after 2 days, oh, madilaw na. Oh, pwede na siyang iluto o kainin. Pwede na siya iprito, nilaga, o kainin ng hilaw, lasang saba lang siya. Parang saba. Oh. Ayun mga idol, pwede na. Ilalabas ko na kasi sabay-sabay siyang maihinog, hindi kaya makonsume. Yan. Oh, madilaw na siya. Oh. So yun mga idol, ganun lang ang pagpapahinog ng saging. Ilalagay lang sa sako pagkatapos. So hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Huwag kayong magsawang sumubaybay dito sa aking mga video mga idol, sa Kuya Itoy Vlog. God bless.